Magandang gabi po sa inyong lahat. Si Tabak Farmer po ito at tayo po ay magluto ng adobong kambing. Ayan, oh. <laughs> Ito po ay galing sa kaibigan nating si Enteng. Yan. Enteng Kabusote. Ang kaibigan nating si Enteng. At tayo po ay magluluto ng adobong kambing. <laughs> Yan. Ganito po ang proseso ng pagluluto. Hugasan muna ang kaldero. Yan. Hugasan din ang kambing. Karne ng kambing. Yan. Ilagay sa kaldero. Yan. Yan. Malinis na. At tayo ay maghihiwa ng sibuyas. Yan, oh. Paano bang maghiwa ng single hand? Yan. Hulog. Wait lang. I-plaster natin dito. Chop-chopin natin ng sibuyas. Ang ganito. Yan. Bawang.
Late na kasi ang ating pagluluto, mga kaibigan, dahil alam niyo naman ang masipag na ano, farmers. <clears throat> Lagyan natin ng ginisa. Ginisa mix. Yan. Tapos sili. Yan, oh, sili. Sili at suka. Yan. Siyempre, lagyan din natin ng toyo. Hindi toyo po, toyo. Hindi may tupak sa ulo. Yan. Toyo. Yan. Yan. Toyo. At isang basong tubig. Okay. Yan. Pagka yan ay natuyo na, sigurado malambot na yan. Yan. Ayan, pakita ko sa inyo. Parang brown out, ah. Hindi tayo nakabayad ng kuryente, ah. Kagayon na. Walang konsiderasyon tong Meralco. Kahit hindi sana tayo nakabayad ng kuryente, dapat may ilaw pa rin. Ganun dapat eh. Yan. Takpan natin at Usukin natin ang double burner. Yan, double burner. Double burner pero kahoy lang yung ating ano, panggatong. Yan. Habang tayo ay nagluluto, tayo naman ay magyuyusi. Yan. Madilim kasi ang ating ano eh, paligid. Pati ang ating yosi nawawala. Ang ating luto, mga ka-farmers, ay abangan nyo na lamang bukas. <laughs> Kasi ay kung hanggang maluto ito ay matatagalan. Antayin nyo pa. Papakita ko na lang sa inyo bukas kung hindi ko pa mauulam. Ang kasama ko palang nagluluto ay si Rambo. Ay, hi Rambo! Ang ating partner. Oh, si Rambo. Yan. Hindi kasi tayo nakabayad ng kuryente kaya solar lang ating gamit, mga ka-farmer. Ayan. Galing kasi tayo doon sa ikapitong bundok na ating pinagtrabahuan. Kaya late na tayo nagluluto. Alam niyo naman ang nag-iisa dito sa kabundukan. Shout out sa'yo, Boy Sardinas. Pre, paakyat ka na ba bukas? Make sure na magkita tayo dito bukas. Soon as possible. Boy Lata, ay, este, Boy Kalso. Kala Boy Lata. Hindi pala, si Kalso pala. Shout out sa'yo, idol.
Sana makasama ka bukas para makita mo yung ating asyenda. Asyenda na ating nililinisan lang. Hindi atin yun. Wala naman tayong asyenda eh. Ito po yung ating air supply, oh. Kita mo naman. Ang daanan ng hangin. <laughs> Tignan mo, ah. Air supply. Yan, oh. Simindi agad. Yan. Lalong-lalo na po kay Mami Sherma. Shout out po dyan, ma'am. Si Mami Sherma na laging nakangiti at maraming tinutulungan. Libo-libo pong anghel na pumapalakpak sa langit po sa inyo. Pagpatuloy niyo lamang po ang pagtulong sa mga kagaya naming mahihirap, mga farmer. Yan. <clears throat> At sa iba pang mga sponsor na tumutulong po sa Team Mahirap, Team Taghirap. Yan. At pakishare na lang po ang aking mga vlog, Tabak Farmer, yan po, sa mga mahilig manood, at paki-subscribe and share. Yan. Maraming salamat po. Papaalam. Papaalam sa inyo ang kusinerong farmer. Yan, Tabak Farmer. Bye-bye.